Sa recipe na gusto kong i-add sa ating lulutuin ngayon ay ang, ay, meron tayo dito abot kamay ingredients para sa ating recipe na gagawin. Kita niyo ba? Yan, oh, ang dami. Dito lang yan sa ating terrace. Nasubukan mo na ba ang pagluluto ng malunggay? Bunga ng malunggay? Ayan. Marami-rami ito eh. Ayan ang ating nakuha. Join me sa aking Cynthia's Life and Cooking. Doon natin ibabahagi sa inyo kung paano natin lutuin ang ating, ayan, maraming tawag dyan, malunggay. Ayan, at dito lang yan natin nakukuha. Ayan, ah, napakadami nga din naman. Sasamahan niyo ako. Gagawa tayo ng masarap na recipe gamit ang ating malunggay na ito doon sa ating Cynthia's Life and Cooking. Mga hindi natin natanggal na napakadami nga din naman. Ayan. Ayan. <laughs>